Tayo po ay napagbigyan po dito po sa Montalban Station para idaos po natin ang isang programa na kung saan ipaparamdam natin ang diwa ng Pasko na nalalapit sa panahon para sa ating mga inmate po, ano. So, tayo din po ay magkakaloob ng sertipiko sa ating mga kapulisan dito. Siyempre sa pangunguna po ng ating Police Lieutenant Colonel. So, basahin lang po muna natin ang ating Certificate of Appreciation. Guardian Joint Command, Guardian Philippine Command, Four Pillars, Certificate of Appreciation. In grateful recognition of your dedicated service, leadership, and unwavering commitment to ensuring peace, order, and the welfare of our community. Your professionalism and exemplary performance have significantly contributed to the success of our program and the safety of the people you serve. Your devotion to duty stands as an inspiration to your colleagues and to the public you protect. Given this second day of November 2025 at San Jose Rodriguez Rizal, signed by Joseph Principe, PDGSC, DGMF Thompson, All Over Chairman of GUC PGC, signed by PCMS Jennifer Redico, GDF Red, Advisor of GIFPSI Coalition Squadron. This certificate is hereby presented to Police Lieutenant Colonel Arwin D. Gapos, Chief of Police, Montalban Police Station, Custodial Facility.
Palakpak.
Oy.
Ginagawad din po natin ang Certificate of Appreciation kay Police Lieutenant Jerry E. Cordero, Jail Warden of Montalban Police Station, Custodial Facility.
3, 2, 1, shot.
Actually, supposed to be, dapat ang chief of police ang magbibigay sa inyo. Dahil kayo nagbigay sa amin dito. Papahabol ko na lang po siguro, mag-ano lang po kayo kung sino yung team leader ninyo or kung sino, magpapadala rin po ako ng ano. Dapat sa amin yung certificate of appreciation for giving this ano.
tawag dito, initiative dito sa amin. Dapat ako po yung nagpapabibigay sa inyo dahil kayo po yung nagbigay ng tulong sa amin sa mga ano namin, preso namin dito. But nevertheless, maraming maraming salamat po sa pag-initiate itong ganitong klaseng activity sa ano. Malaking tulong to sa ating mga ano, PUPC dahil kalimitan eh nagkukulang po yung pagkain nila. At nagpapasalamat ako dahil taga saan po yung ano? Actually, taga saan po yung grupo natin?
Halo-halo po ito. May Montalban, Marikina, Antipolo, San Mateo,
International. London,
Cavite.
So, may mukha ko naman po ito nakalagay dito.
Qatar.
Para hindi nyo na ako makalimutan kung sino man ang magiging, o ilagay nyo sa isang opisina nyo, kayo na po bahala. So this is just a sort of token also for the Chief of Police dahil sa ibinigay niyong initiative na ganito. So maraming maraming salamat po at sana wag po kayo magsawa at kung meron man po kayong mga other initiative pa dito or sa iba pang ano, alam ko malaking tulong yun para sa kung sino man yung pagbibigyan nyo. Thank you so much.
Picture po muna tayo, gitna natin sila.
Apo, buksan kaya natin yung ano para meron din ako sa inyo. Ano, saan yung glass na yun? Para
Dito po titingin. 3, 2, 1, shot. Isa pa. 3, 2, 1, shot.
Para may pang ano.
3, 2, 1, shot. Sir, okay lang po ba? Ah, ganun.
Okay.
3, 2, 1, shot. Last na. 3, 2, 1, shot. Okay na po.
Okay. Para pakibukasan eh, para dalawa.
3, 2, 1, shot.